Bye-bye. Ako tagkuan nandito, nilapas na mas daddy. Sige, dali. Abri. Bye. Hey guys, I'm back. So kanina nag-vlog ako nung hinatid namin si Kiang Kiang. Umalis kami dito 6:07, dumating kami doon wala pang 6:30. So, kumusta kayo guys? So kagabi, ang aga kong natulog pagkatapos gawin tong pilik mata ko, which I paid only $100. Kasi retouch lang naman siya guys. Natulog kaagad ako guys because I was so tired from yesterday's lakad namin ni Daddy. And uploaded na siguro yung video na yun. Hindi ko lang alam. <laughs> I-check ko pa pala. And then, so today is another day. It's a Tuesday. And wala akong lakad today guys. Pahinga lang. Dito lang sa bahay. May work ako. And ano, nag-wait lang ako ng oras kasi may team meeting ako at 7 a.m. And then maliligo ako guys. Babasain ko talaga yung buhok ko today. Or tonight na lang siguro. Kasi nga, ang alikabok ko kahapon, nag-half bath lang ako kagabi. Iba talaga din pag nabasa to guys ba. So, ano pa ba? Ano pa bang ganap? Ang aga ko rin naglaba doon sa polo ni Kia, nilabhan ko. Kasi nga, ayaw kong paulit-ulitin siya. Kung ano yung sinuot niya kahapon, eto na naman yung susuotin niya na polo. Kasi guys, yung magiging marumi na yung kwelyo. So, sabi ko sa kanya, gamitin niya naman yung isang uniform, nilalabhan ko na naman yun. Kasi tomorrow, PE day naman nila. So, hindi siya mag-uniform. So, at least may time ako nang makapaglaba ng mga uniform niya. Tiis-tiis lang muna guys yung ano ngayon. Kasi nga, dalawa pa lang kasi yung uniform niya guys. So, mabuti sana kung apat para at least wala nang palitan ba. Pero baka bumili ako guys ng isa pa or dalawa pa. Siguro this coming mga October na siguro guys kasi medyo said talaga yung ano ko ngayon. Kasi nga nagbayad kami sa copay ni Daddy. Tapos meron pang gamot. Yung gamot niya guys costs around 800 plus.
So, marami, marami, maraming binayaran. Pero okay lang yan. As long as may buhay. So, work muna ako guys ha. Hi guys! I'm back. Kakatapos ko lang mag-coaching sa advisor ko. And at the same time, binentahan ko siya ng insurance <laughs> guys. So magpapa ano siya, magpapagawa siya ng quotation and then she will decide whether she's gonna get the annual, semi-annual, quarterly, or monthly. So kasi wala, tapos na naman kami sa discussion namin tungkol sa scores niya. So nag-segue lang ako ng konting-konti guys. Kasi guys, I'm selling life insurance policies na naman. I'm going back to that. Although, hindi pa talaga ako nakapag-exam kasi I needed to take the examination na naman sa IC or Insurance Commission. Kasi nga, nag-expire na yung aking license guys a couple of years ago. Kasi 10 years lang pala guys yung validity ng iyong, ano ba yun? License mo to sell. So, wala pa talaga akong time na na-allot to review dun sa reviewer niya. And medyo mahal-mahal din kasi guys yung presyo ng pag-take ng exam na yun guys. Around 2,000 yata or 1,000. Eh wala pa akong budget for now. But pag nagkaroon ako ng budget guys, I'll take the assessment. Kasi madali lang naman yun guys actually sa mga nag-aspire dyan na maging sales agent. Magpa-under kayo sa akin guys para isang unit tayo sa Manulife and we can really sell good policies kasi di hamak na maganda ang negosyo, magandang trabaho ang nagbebenta ng insurance guys kasi biro mo buwan-buwan meron kang matatanggap na komisyon. Yan ay kung masipag ka. Kung hindi ka masipag, aw, nasa sayo din yan. Sipag at tiyaga lang talaga dito guys sa sales na world. Kasi kung ikaw yung type na ano ahente na seasonal, oh, wala ka talaga makukuha. Pero kung ikaw yung type ng ahente na go lang ng go, kung makakakita ka lang ng opportunity, kasi ang unang tinitingnan ko talaga guys is the stability ng isang policy holder or ano ba yun, prospect ko. Tinitingnan ko yung capacity niya to pay, tinitingnan ko yung Determination niya, and tinitingnan ko rin kung ano yung understanding niya about insurance policy, kung ano yung sa tingin niya, paano niya naiintindihan ang insurance. Kasi alam niyo kasi dito sa bansa natin, hindi lahat open-minded when it comes to insurance. Kasi para sa kanila, it's gonna be a waste of money. It's gonna be a cost on their end. But little did they know that when you get yourself insured, kahit anong mangyari sa'yo guys, covered ka ng company. And mind you guys, if you put your money in the bank, the moment you die, the bank will collect or the government will collect estate tax na nagkakahalaga ng 20% ng iyong deposito. So kung yari, deposito mo is 100,000, less 20%, so 20 mil kaagad guys ang mawawala sa family mo. So when they remove or when they take out the money, kulang-kulang na yun guys. Whereas sa insurance company, kung ano yung amount na pinakover mo, yun talaga yung matatanggap ng family mo. No tax at all. So, di ba? So, kung sa mga interesado dyan guys, i-message nyo ako, especially dito lang sa Cebu, so that we can sit down and we can further discuss kung ano ba yung mga benepisyo. Kasi dati right guys, ang mindset kasi ng mga kumukuha ng insurance policies is that, pag namatay lang ako, tsaka lang makakakuha yung beneficiaries ko. Yes, that's true. And it still holds true to nowadays. Ganun pa rin naman sa traditional na insurance. Pero meron na kasi tayong tinatawag na variable life insurance wherein while you are still alive, nakakakuha ka ng living benefit dun sa binabayaran mo sa insurance company mo. O, di ba? So, until such time na mag-retire ka na, retire meaning wala ka na sa mundo. <laughs> Yan ang ibig ko sabihin. So, meaning, your family will no longer have or will no longer be burdened kung, ay, mahal ng kabaong, paano ko siya ililibing, ang mahal ng ano, mga ganong bagay. Kasi makakover mo na yun sa insurance na pinakover mo. Ang problema, kung meron ka lang naman talagang pera, oh, you might as well go for a higher coverage, like 1 million, half million, yung mga ganong bagay. Kasi, yung mga amounts na yun guys, 10 years, 20 years from now, ang liit na lang ng value ng mga amounts na yun. Di ba? So, kung hindi mo lang namamalayan, bayad ka ng bayad ngayon ng 5 years, 10 years to pay. Before you know it, magagamit talaga yun ng family mo. You will certainly leave a legacy Sa family mo, guys. So sa mga interesado, message me para we can discuss further on that. As to the products, guys, hindi na ako sigurado, hindi na ako updated kung ano yung mga binibenta ng Manulife. Kaya nga, kailangan ko mag-attend ng mga product training seminars sa kanila. So, pag ito naging na-pull off ko talaga, guys, I'll go ano na nito, magiging part-time ko na to. And then update doon, guys, may in-applyan kasi akong part-time din na VA. Sinabi niya sa akin na na-shortlisted daw ako, guys. Yay! Shortlisted ako. And then, nasa final stages na rin yung ano hiring nila sa HR. Sana matanggap ko. Hindi, okay lang din. Wala namang mawawala sa akin, guys. Pero sayang lang din ba? Kasi magagamit ko yung part-time na job na yon on my idle time every night. So, sana magamit ko yun. Sana matanggap nila ako, guys. Kasi ano lang ba yun, 4 na oras. Without you knowing it, tapos na. O, di ba? And then, yung ano kasi, pangbayad ko kasi yun, guys, sa pang-extra dito sa bahay, like groceries, mga ganun. And most of all, sa pangbayad ko dito sa aming Pag-IBIG para at least naman matulungan ko yung anak ko ba. So, I'm keeping my fingers crossed na hindi naman ako cross. O ganyan, ganyan. <laughs> Ang liit kasi ng kamay ko. Sana, Lord, matupad na lahat ng mga pangarap ko. Alright? Balikan ko kayo. Hi guys. Hi, good morning. It's another day. It's a Wednesday today, guys, and nag-log in lang ako dito pero bababa ako kasi hatid na naman namin si Kiang Kiang. Kahapon, hindi ko yata na-close yung vlog ko, so is i ano ko na lang. Isasabay ko na lang to sa vlog ko today. So baba muna ako, guys. Tapos na kumain yung anak ko, ihatid muna namin siya, okay? Guys, I'm back. So tapos na kaming mag-breakfast ni Daddy and I'm having my coffee upstairs. And ang sarap ng ulam namin, guys. We had scrambled eggs, corned beef, yung tira naming tatim. Hindi siya patatim kasi hindi siya pata. So tatim lang <laughs> kagabi. And then coffee. And then all of a sudden, we learned that one of our relatives, ang asawa ni Nang Berna, o ang si Oscar, is tumawag sa mother-in-law ko saying na wala na talaga siyang makain. So, it really touched our hearts, guys, na ang sarap ng kinakain namin. Tapos may isang member ng family namin na wala man lang makain.
So, agad-agad nag-message yung family na magpapadala nga. Kasi nga guys, his wife ng Berna is the cousin of my husband, died last year. Meron silang nag-iisang anak guys, pero andun sa Manila. So, ano lang talaga, technically si Oscar lang talaga yung nakatira dun sa bahay na yun guys. Eh, ang tanda-tanda na ni Oscar, nakaganon pa siya guys, para siyang hunchback na. So, hindi na siya masyadong nakakagalaw kasi nga, matanda na rin siya. He's almost 80 na siguro. And siya lang naiwan sa bahay. Wala man lang katulong, wala tanan, wala jud lahat guys. So, to Oscar, sana is pagpalain ka pa ng Panginoon. Sana ibigyan ka pa ng lakas na, ano ba yon? You can withstand this trial in your life. And bigla ko naisip guys, paano pag nangyari sa amin yun? Eh, pag tumanda na kami ba? Tapos, wala man lang isa sa mga anak namin na tutulong ba? That can happen guys. And that is possible. Nagawa nga yan ng nag-iisang anak nila. Although adopted lang siya, yung nag-iisang anak nila. But still, sila yung nagpalaki, sila yung nag-aruga, lahat, nagpa-send sa school, lahat. So, parang ganito na lang ba pag matanda ka na? Like, wala ka ng value sa mga anak mo? Ang saklap naman nun, di ba? So, kaya, naisip ko talaga, Dad, sus, kung magiging ganito man lang tayo ba, mabuti pang mamatay na tayo ng maaga. Para wala na tayong iisipin ba na hindi na tayo masasaktan. Naisip ko rin na naman yung mami ko guys. Ewan ko, kumusta na kaya yon? Hindi ko na talaga alam. Hindi na namin alam ng ate ko. Wala kasing cellphone yung mami ko. And the last time that we heard, nasa Negros siya guys. Dinala siya ng katulong ng tita ko. Sus, Ginoo ko. Kung dito lang sana siya kay ate, hindi yun mangyayari sa kanya. Tigas kasi din ang ulo ng mami ko ba, ang taas ng pride. Sa ganyang edad mo guys, wala ka ng pride-pride. Dapat ano ka na, ano ba yun? Surrender everything na lang kung sino yung makakaano sa'yo. Kung may anak ka, ibigay mo na lahat. Wag ka na maghiya-hiya. Kasi wala ka na rin namang income. 'Di ba? Sus. Kaya nga sa lahat ng mga matatanda ngayon dyan na walang tinutulugan ng maayos, walang bahay, walang makain. Yun talaga, walang makain, walang mainom.
Sana is gabayan kayo ng Panginoon na wag kayong pabayaan. And sana may mga mabubuting loob pa rin talaga na willing na tumulong sa inyo. Kasi kung malapit lang yung bahay ni na Oscar sa amin, sabi ng asawa ko, ano na, dito na namin siya <clears throat> pinakain ng almusal, di ba? Although hindi, naghihirap din naman kami guys, hindi kami mayaman ng asawa ko. Pero at least ba, meron kaming madudukot, meron kaming matatakbuhan, yung anak ko nga. Pero si Oscar, yung anak niya nasa Manila, pero kahit na nasa Manila yun guys, di ba? Pwede naman niyang i-message. O yung anak niya mismo yung mag-message pa. Eto pa, magpadala ako ng pera. Mag-ask ka lang ng tulong dyan kung sino makakapag-grocery sa'yo. Yung mga ganong bagay ba? Maliit na bagay guys, pero napakalaki na yan sa ating mga magulang. Kaya nga, eh, naawa ko kay Oscar gyud talaga. Lumang oras. So, it's 8:05 guys. By 8:30 meron akong coaching and magkikilay muna ako guys kasi wala na naman akong kilay and dito lang ako sa bahay, wala na akong gagawin. Si Daddy, baka pumunta siya sa shop, sa car shop kasi yung keyless namin hindi gumagana guys. Ano ba yan? Kakainis. So, ipapatingin muna niya kung ano yung nangyari and babalik din naman kaagad siya. And then tomorrow evening, kung matutuloy si na kuya, ihatid namin sila sa pier because they'll be going to Pagadian. Sila ni Papay. Ewan ko kung anong gagawin niya. It has something to do with the studies ni Papay doon sa ano, sa real estate niya. Yun. So, babalikan ko kayo guys mamaya kapag ano na, may time na naman ako, okay? Guys, I'm back. It's 10:47 and time for snacks. Bahaw na ang pan, guys. Giilad na sa Miss Kuan, bakery. Ah, okay. Malalaman ko kasi guys kung luma na ang pan or ang bread or tinapay. Basta hindi siya buhag-buhag o buhaghag. Ito medyo buhaghag na.
Kain tayo. Nag-eyeshadow ako. And water. Update pala doon kay Oscar. Sa cousin ni Daddy. Asawa ng cousin ni Daddy. Everyday naman pala siyang pinapadala ng pagkain. Kagabi lang siguro wala dahil daw masama yung katawan ng pamangkin niya. Pero everyday pala siya pinapadalhan, guys, uy, ng pagkain. So, kawawa naman din. Tapos daw yung anak niya na nasa Manila, nagmo-monitor naman daw sa kanya sa CCTV. Pero iba din kasi, guys, kapag tawagan mo lang ba. Kasi matanda-matanda na yung papa niya, daddy niya. Kailangan talaga yun ng extra care. Mamaya, may natira mang ulam, kaninang breakfast. Yan ang kakainin ko pag nagutom ako during 12 o'clock. Ang init sa labas. Mabuti na rin yun para at least pag uwi ni Kian ba, hindi siya maulanan. Kahapon, sinundo siya ni na kuya. Kasi may nilakad sila kuya sa syudad ba. So pag uwi nila, wala pa namang 4. So sinundo nila yung bata. Kami naman, timing din na umalis na rin kami para sunduin siya. Eh, last minute kasi to sila Kenpay kung magpaalam ba or mag-notify. So, ang nangyari, buti na rin kasi bumili na lang kami ng, dumaan na lang kami ng clinic, botika ni Daddy, binilihan ko siya ng maintenance niya. So, kompleto na siya. And update sa ilong ni Daddy, pangalawang araw na na nag-puff siya, guys. Medyo naalibyuhan na siya. Medyo nararamdaman na niya na may pagbabago na. Kasi pag spray niya ganon, hanggang dito talaga yung nararamdaman niya na improvement. So sana magtuloy-tuloy para maka ano na, ma-corrected na yung hearing loss ni Daddy.
Last na clip ko na mamaya and then I'll end my vlog kasi dalawang araw to na vlog, guys. Kasi kahapon nga, hindi ko na i-close yung vlog ko. So, last clip ko later and end of my vlog. Guys, it's 12:38 na. And guess what? Hey! Ito na lang yung pa-lunch ko, guys. Ayokong kumain ng rice kasi busog pa ako kanina sa pa, ano ba yun? Pa-snacks ko na sandwich. Eh, 2 oras na naman yung lumipas. Eh, bumili kami ng lima. Lima yata yung binili namin ito. And then, nag-refill ako ng aking water na may serpentina na dahon. Kain tayo. By 1:30, magla-lunch ako. Ano? Oh, naka-lunch pala ako ngayon. Pero by 1:30 kasi may training yung team ko. So maglalaba ako sa baba. Nalabhan ko yung polo ni Kian na sinuot niya kahapon. And yung pants niya. And then sa Friday, lalabhan ko na yung dalawang polo. Para Sabado, Linggo, rest-rest lang ako. Mas nasasarapan ako dito kaysa sa V-Cut. Ito yung favorite ko. Potato chips. Si Daddy, doon lang sa baba. Kami lang talagang dalawa, the whole day. Kasi si Kian, wala eh. Darating yun, hapon na, mga 4:30. Pagdating naman nun, wala naman yung gagawin. Hindi mag-cellphone. Medyo relax lang ako today kasi tapos na ako sa lahat ng mga coachings ko. Usually, Monday to Wednesday ako busy talaga. As in. Monday, aapat kaagad yung ano ko, coachings ko. Kasi I have 9 agents. But next week, 8 na lang. Kasi may nag-awol na naman. O, di ba? Kainis talaga itong mga ahente na way klaro, guys. Yung aawalan ka lang.
Hindi man lang makapagsabi ng tama ba? Ng mamaayos na <clears throat> TM, di na lang ako papasok, mga ganun. Wala. Parang gino-ghosting ka lang. Naiinis ako dyan sa mga taong yan. Bahala sila. Basta ako may trabaho. I'm earning for my family. Kung ayaw nilang walang trabaho, bahala sila. Dali guys ah.
Just then.
Guys, I'm back! And guess unsa akong kaon, guys. Spaghetti! Ayan, Daddy cooked spaghetti as for our dinner. And since nagutom na ako guys, kumuha na ako. Nung marami pa kami dito, tigwa 1 kilo talaga yung niluluto ni Daddy. Pero since kami na lang tatlo, <clears throat> tig 400 grams na lang. Mas masarap to kaysa sa niluto niya last time. Siguro dahil masarap yung pasta. Kain tayo guys. Hotdog. Sarap. Creamy, creamy. Lawas ay puhunan guys. Kaon jud ta. <clears throat> I will have coaching, one last coaching at 3:30. Kasi 4 o'clock ako today guys. Tomorrow, 6 to 3 ako. So, I'll probably end my vlog na for today guys. Kasi nga mahaba na naman to. Pasensya po. Kasi I'll end it with eating, by eating this. I'll finish this and then baka mag-add pa ako guys. <laughs> Ayan oh, konti na lang. Bababa ako after nito. Kukuha na naman ako and then magre-replenish ako ng aking water. So I'll see you guys again on my next vlog, people. Please naman like and please subscribe to my channel sa mga hindi pa nakapag-subscribe. And I'll see you again on my next vlog. Ingat kayo guys dahil mahal tayo ng Panginoon. Bye-bye.